Nagluluto tayo ng adobong chicken na may pineapple. Kasi baon namin to papuntang Maynila, mga kamamshi. Ang ganda ng C R nila, ang linis. Dito tayo. Dapat hindi tayo mawala. Ito na yung room, tama kami si M seven. Bye, elo, elo. Alis na naman tayo puntang Maynila kasi may training yung aking anak si mga kamamshi. Kaya bye-bye na. Hindi masyadong mainit dito sa taas. Kaya nagpunta tayo dito sa taas, mga kamamshi. Ayan. Oh, ang ganda. Medyo mahangin-hangin lang konti. Mm. Sana maganda yung panahon. Nagpunta kami mga kamamshi dito ng aking anak si. Kaya lang ang sobrang lamig. Bababa na naman tayo ulit. Tapos doon sa room namin, aircon din. Malapit na kami sa Maynila, mga kamamshi. Ayan, ikot-ikot tayo dito. Unti lang yung tao. Kaya yun, masarap umikot-ikot dito sa taas. Hindi mainit. Masarap umikot-ikot kasi hindi mainit. six A M in the morning.
Malapit na tayo mga kamamshi. Maynila na tayo para mag-training ang aking anak si mga kamamshi. Sinamahan ko lang kasi nagpapasama siya. Alam niyo naman, pag sa Maynila, hindi niya kabisado ang mga pasulok-sulok mga kamamshi. Kaya yun, nagpapasama yung aking anak si. Andito tayo sa taas ng barko para mag-video. Ayan. Good morning, good morning, good morning mga kamamshi. Friday ngayon.
Good morning to all our valued guests. We now very short one. We now be arriving at the port of Puerto Princesa. For this morning,
Malapit na tayo mga kamamshi. Pier na to ng Maynila. Yan, nandito na naman tayo para mag-training ang aking anak si. Kaya sinamahan ko siya mga kamamshi. Malalaking building, nakikita na natin. Konti lang yung pasahero mga kamamshi ha. Kaya kami naka-aircon. Ganda. Oh, kita nyo. Oh. Yan, dungka na kami. Ayan na. Oh.